Hello mga kabos! Kumusta kayong lahat? Mga ka-OFW ko. Para to sa mga finish contract at gustong umuwi tapos may ticket na. Kung gusto nyong mag-renew, eto para sa inyo mga kabos. Kasi base sa experience ko kasi tapos na ako ng kontrata tapos gusto kong umuwi ngayong June. So, akala ko mga kabos, ticket lang ang kailangan. So, sinabi ko sa amo ko na gusto kong mag-renew. Bilhan mo ako ng ticket kasi hindi ako pwedeng mag-renew hanggat wala akong ticket. Ganon ang sabi ko sa kanya. So, binilhan niya ako ng ticket para makapag-renew ako ng kontrata. Ngayon mga kabos, pumunta ako ng para magpa-verify, mag-renew ng kontrata. Dala ko yung ticket ko. Meron pala silang patakaran. Akala ko ticket lang ang kailangan kasi yun ang alam ko eh. So, pumunta na ako doon. Papabalikin ako ulit kahit kumpleto na ako. May dala ko na yung kontrata ko, yung mga ID ko, mga Xerox ko lahat. Tapos, dala ko rin yung ticket ko. Binigyan lang ako ng schedule kasi kahit nandoon na ako, ang sabi ng ano doon, babalik daw ako before my flight. Ganun pala ang policy nila mga kabos. Bago na pala. Akala ko lang kasi ticket. So, ngayon, binigyan ako ng schedule. Ang schedule ko, before flight. Ngayon, pupunta ako sa Polo owwa, tapos kinabukasan flight ko. Yun ang schedule ko mga kabos. Yun ang ibinigay sa akin ng schedule. So, babalik ako dun para magpa-verify ng kontrata. So, mga kabos, yun lang ang isi-share ko sa inyo. Kasi yun yung naranasan ko sa kagustuhan na mag-renew ako agad-agad. Yun pala ay hindi. Siguro, yun yung ano nila kasi ang gusto nila, pagtapos na ang kontrata mo, kailangan mong umuwi. Maganda rin yung policy na ganyan para. So mga boss, thank you. Yun lang ang maisi-share ko sa inyo. Hayaan nyo pag mayroon akong nalalaman tungkol sa ating mga OFW na kagaya kong OFW, isi-share ko rin sa inyo. Okay, thank you mga kabos. Sa lahat ng mga OFW, salute ako sa ating lahat. Kasi nakaya natin kung gaano kahirap. Much love!